Nasa Indonesia pa rin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa 43rd ASEAN Summit. Ano-ano kaya ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong araw? Alamin natin sa report ni Alan Francisco live. Alan?
Dayan, nagsama-sama kagabi sa gala dinner ang mga ASEAN leader at ang kanilang mga partner countries na inorganisa nga ni 2023 ASEAN Chair at Indonesian President Joko Widodo. Naroon din, Dayan, sina Canadian Prime Minister Justin Trudeau, United States Vice President Kamala Harris at iba pa. Kasama ni Pangulong Marcos na dumalo sa gala dinner si First Lady Liza Marcos. Bilang ASEAN host, nais ng Indonesia na palalimin ang relasyon nila sa mga bisita habang pinakikilala ang mayamang kultura ng kanilang bansa. Bago itong gala night, nagkaroon muna ng iba pang pagpupulong ang mga ASEAN leader gaya ng ASEAN-United States Summit kung saan binigyang diin ni Pangulong Marcos ang mga hakbang ng Estados Unidos para suportahan ang ASEAN sa pagkamit ito ng mga adhikain. Nagkaroon din ng pagkakataon na makapag-usap si Pangulong Marcos at US Vice President Kamala Harris at ayon sa Presidential Communications Office, kapwa sumang-ayon ng dalawang opisyal na magtulungan at kasamang ASEAN members ay itataguyod nila ang kalakalan, kapayapaan at pag-unlad. Nagkausap din si President Marcos at Chinese Premier Li Qiang sa ASEAN-China Summit. Ayon sa PCO, dito ay sinabi ni Pangulong Marcos sa Chinese official na ipagpapatuloy ng Pilipinas ang pagsusulong ng pakikipagtulungan sa kanilang bansa. Una nang sinabi ng Pangulo na natutuwa siya sa latest development sa negosasyon para sa Code of Conduct sa South China Sea. Kasabay nito ang paninindigan ng Pilipinas sa karapatan nito alinsunod sa international law. Sa ASEAN Plus 3 naman, kasama ang China, Japan at South Korea, binigyang diin ng Pangulo sa ASEAN at mga partner nito sa East Asia ang pagpapalakas sa mekanismo ng Regional Food Security. Sa ASEAN-Canada Summit naman, Dayan, ay kinilala ng punong ehekutibo ang ambag ng Canada sa pagtataguyod ng maritime security at safety sa rehiyon. Dayan, ngayong araw ay magkakaroon ng bilateral meeting si Pangulong Marcos sa South Korea habang ang ASEAN leaders naman ay tuloy pa rin sa pakikipagpulong sa kanilang mga partner countries. Habang ang closing ceremony ng 43rd ASEAN Summit ay magaganap din today. Mamaya naman ang balik dyan ni Pangulong Marcos sa Pilipinas kasama ang kanyang delegasyon. Live pa rin mula rito sa Jakarta, Indonesia. Balik sa studio.
Maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.